Okay, Ginoo ko. Unsa may tuyo gyud nimo? Human man kag kaon. Di na ko. Mag, mag Nya na. Di kay mag kuan pa ko. Scatter pa ko. Ha? Unsa may nahitabuan ni?
Awa yang kamot.
Dako kay imong tiyaw sige kaon pan.
Uy, tambok na kay ka pangga. Enough na nang food. Uy, enough na. Papan man na makagkaog kanon. Grabe mo kang mga igpan. Uy.
Unsa man nimo gusto gud eh.
Ah, maula.
Ay, sakit na kay na oy. Ay nagod. Asa mo ha?
<laughs> Eh.
Hmm. Sakto na to. Unya na pod, unya na pod. Gutom-gutom mo ka, ha? Sige, kaon, tambok ra kay ikaw. Ha?
<laughs>
Kaon pa ka?
Ngano ka na siya set no?
Sakit kaayo oy. Muskot kay wala ba kay nail cutter. No? Oh, usa na masahe na? Masahe ikaw be. Tara ko masahe. Tara nga.
Tagaay ko na set makaon pa ba?
Mukaon na eh.
Sige na, tagaay pa. Tanaw gyud kuko gidot na man gani na.
Sakit kay eh. Ah.
Tagaay na lang pikas. May pikas na ilordi. Oh, magtan-aw gyud siya guys. Tan-aw siya span.
Kani lang ano?
Lordi lang katong ilordi ba. Gamay naman lang to.
Ni?
Kana oh.
Mahurot na niya. Eh, tunga lang.
Ilang. Tunga naman lang na. Ihatag na na.
Ay, niya to pang pang ba ano, mong balik pa na siya. Oh. Kani. Oh, nagbalik ha.
Hmm, oh guys. Ah. Oh, asa talaga oh. Tara oh. Ah, ulaw-ulaw.
Wala wa. Bawaan na.
Galaw-ulaw.
Wala.
Hmm.
Wala. Dali. Ito siya. Ah. Kuha ah. Dali dayon.
Kuha na sasi.
Ay kung pa wala oh, andre. Dali.
Get the papan sasi, come on.
Up dali up.
Up sas.
Up.
Dali oy, kuha ang papan.
Dali kuha ba?
Kuha ba, kuha ang papan.
Kuha ah, kuha ah, dra. Dali go go.
Dara, dara, dara.
Oh. Oh.
Na.
Mukatawa man hinuon.
Hmm. Na sila guys. Grabe mo ra pamanigwa na magpanihapon ning akong mga mananap in taon ay. Grabe gid taon mga igpan. Oh guys. Hmm. Ang panglingi.
Ikuan i i-focus ba?
Ano na ron mga hi, masa na ron. Tanawa siya ninyo. Ibang balik na ron dere. Mm mm mm. Tanawa, tanawa. Isa pa daw.
Sakta na ay mahurot ang pan. Kasako para ba nimong gipalit ng pan.
<laughs>
Hugma na mo diabetic anang pan.
Grabe mo kumaog pan, guys. My God.
Tuog na, hali na. Eh, hila. Eh.
Wa mo may pagkabusog lang ga. Uy, naunsa mamo. Grabe. <laughs> Duol lagi naong.
Dali, ag na lang, dali.
Hag na lang dadods pangga, uy, hag na lang.
Hindi ba? Hindi na, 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 na. Na. Ano makagka, tulog na lang. Na, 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 na.
Hmm.
Sa ito kantas pare, set?
<laughs> Ha?
Sa ito kantas pare?
Unsay kanta?
Gani ha?
Ambot.
Wala ka kapaminaw?
Kapaminaw ko niya.
Itong may plastic. Kanta sa kindergarten. Ding, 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 ding. Hello, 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 hello. Hello, hello. Video yung naong. Ah, ah. Okay, sa iro. Ah, nalanggot oh. Hapdos na kaya akong bukton eh. Ah, na na mahagra ta. Mm. Gusto kita ipakuan hapuhap ng tiyan. Sa tao kay. Apil na ka na akong masahe siguro. Bugnaw na sa akong lapo-lapo sita eh.
Mana.